Sa ilalim ng karagatan, may mga isda na hindi lamang nagtatago sa kanilang natural na tirahan, kundi nagtatampok din ng mga kahanga-hangang anyo na tila nakakakuha ng inspirasyon mula sa mundo ng mga hayop, tao at kahit na mga bagay sa ating paligid. Maraming uri ng mga isda na tila may kakaibang itsura, mula sa isda na mukhang aso hanggang sa mga isda na tila may mukha ng tao. Ang dog face pufferfish ay kilala sa kanyang natatanging itsura na tila mukha ng aso, kaya tinawag itong dog face pufferfish. Ang isdang ito ay kabilang sa pamilya Tetraodontidae at madalas na nagtatampok ng mga katangian na nagbibigay sa kanila ng pangalang ito. Ang dog face pufferfish ay may matulis na muka at mga pattern sa kanilang balat na may hahalintulad talaga sa isang aso. Isama mo pa ang mga mata, ilong at bibig. Katulad ng ibang pufferfish, ang dog face pufferfish ay may kakayahang magpalobo ng katawan kapag may banta ng panganib upang magmukhang mas malaki at mas mahirap lunukin ng mga predators. Matatagpuan ang isdang ito sa mga coral reef sa Indo-Pacific region, kabilang ang mga tropikal na bahagi ng Karagatang Pasipiko at Indian Ocean. May halintulad naman sa isang pigeon o kalapati ang isda na ito na nahuli sa China. Mayroon ding nagsabi na para daw itong dolphin. Gayunpaman, ang isda ay pinaniniwalaan na isang grass carp, isang karaniwang freshwater species na matatagpuan sa buong Asian at North America. Gayunpaman, ang hugis ng ulo ng isda ay maaaring resulta lamang ng abnormalidad o deformity, katulad na lamang ng pagkasira ng embryo noong ito ay lumalaki o ang posibilidad na kakulangan ng oxygen sa tubig. Samantala, nagkaroon naman ng kaunting takot ang mga turista sa timog kanlurang bahagi ng China nang makita nila ang tila mukha ng isang tao na lumulutang sa isang lawa. Pero agad din naman itong napalitan ng pagkamangha matapos mapag-alaman na isa pala itong uri ng isda. Ang isda sa video ay tinatawag na carp fish at kilala ito sa kakaibang anyo ng mukha na tila kahawig ng mukha ng isang tao. Mayroon kasi itong malalaki at nakalubog na mga mata, malinaw na mga butas ng ilong at makakapal na labi na may hahalintulad talaga sa mukha ng isang tao.
Tila tuyong dahon naman ang isda na ito na makikita sa video. Ito ang batang orbicular batfish kung saan ang kanilang kulay at hugis ay may hahalintulad sa isang tuyong dahon, lalo na sa unang bahagi ng kanilang buhay. Bukod sa mga orbicular batfish, mayroon ding leaf fish na matatagpuan sa Amazon Basin kung saan mayroon silang flattened na katawan at may mga pattern na parang mga ugat ng dahon na tumutulong sa kanila na humalo sa kanilang kapaligiran sa ilalim ng tubig. Ang mga panga nila ay mahaba at nagbibigay ng karagdagang anyo na tila mas kahawig ng dahon. Ang ganitong anyo ng mga isda na parang mga dahon ay nakakatulong sa kanila sa kanilang estratehiya sa panghuhuli ng pagkain, kung saan sila ay maaaring maghintay sa kanilang lugar at mag-ambush ng mga maliit na isda o insekto na lumalapit. Nakakatulong din ito sa kanila upang makapag-camouflage at magbigay ng proteksyon sa kanilang natural na tirahan. Ang red-lipped batfish ay isang uri ng isda na kilala sa kaniyang natatanging itsura na kahawig ng pakpak ng paniki, kaya tinawag itong batfish. Ang pangalang ito ay tumutukoy sa ilang species sa pamilyang Ogcocephalidae at Platax. Ang batfish ay may malapad at patag na katawan at ang kanyang malalaking palikpik ay madalas na may hugis na parang mga pakpak. Ang mga palikpik na ito ay tumutulong sa kanilang paggalaw sa ilalim ng tubig at nagbibigay suporta habang naglalakad sila sa dagat. Ang kanilang mga kulay at pattern ay maaaring mag-iba mula sa madilim na asul, berde hanggang pula, depende sa species. Karaniwan silang matatagpuan sa mga coral reef malapit sa mga tropical na karagatan. Ang kanilang pangkalahatang anyo at estilo ng paggalaw na tila lumilipad o naglalakad sa ilalim ng dagat ay nagpapakita ng pagkakapareho nila sa mga paniki, kaya tinatawag silang batfish. Ang longhorn cowfish ay isang uri ng isda na kilala sa kakaibang anyo nito na nagbibigay inspirasyon sa pangalan nilang cowfish. Tinawag sila sa pangalang ito dahil sa kanilang mahabang horn na nakausli mula sa kanilang ulo, nakahawig ng sa mga baka. Ang mga horn na ito na talagang mga extension ng kanilang mga kaliskis ay nagbibigay sa kanila ng isang natatanging itsura at tumutulong sa kanilang depensa laban sa mga mandaragit. Bukod sa kanilang mga horn, ang mga isda na ito ay may makulay at komplikadong mga pattern sa kanilang katawan na tumutulong sa kanilang camouflage sa mga coral reefs at iba pang marine habitats. Ang mga isdang ito ay karaniwang matatagpuan sa Indo-Pacific region kung saan sila ay nakikilala hindi lamang sa kanilang anyo kundi pati na rin sa kanilang proteksyon na estratehiya.
Isang pambihirang ghost fish naman ang nakuhanan ng buhay sa kauna-unahang pagkakataon noong twenty sixteen. Ang misteryosong isda ay matatagpuan sa malalim na bahagi ng karagatan at hindi pa kailanman nasaksihan ng mga mananaliksik. Ang video ng isda ay nakunan sa panahon ng isang ekspedisyon upang tuklasin ang Mariana Trench. Ang Mariana Trench ay ang pinakamalalim na bahagi ng mga karagatan sa mundo. Pinaniniwalaan na ang isda ay kabilang sa pamilya ng Apiontidae. Ang kakaibang itsura nito na may halong translucent na balat at tila umiilaw na mga mata, habang ang kanilang mga kalamnan at hasang ay hindi pa tuluyang nade-develop at ang kanilang mga skeleton ay bahagyang calcified lamang. Naniniwala ang mga explorer na ang pagtuklas na ito ay nagpapakita lamang kung gaano pa karami ang kailangan nating matutuhan tungkol sa ating malawak at hindi pa nasusuring karagatan. Viral naman ang isda na ito na tila walang mga mata at gumagalaw ang bibig habang inilulubog sa tubig. Marami sa mga nakapanood nito ang nagsabi na may pagkakahawig ito sa prutas na blackberry. Hindi na nakapagtataka dahil bukod sa napakaitim nitong kulay ay makikita rin ang mga bukol sa ulo ng isda. Kaya naman, mas nagdulot ito ng kuryosidad sa mga nakapanood nito. Pero ang isda sa video ay walang iba kundi ang Black Oranda Goldfish. Ang Black Oranda Goldfish ay isang uri ng goldfish na kilala sa kaniyang natatanging anyo, partikular ang bubble-like na hood sa kaniyang ulo. Ang hood na ito ay maaaring pumalibot sa buong mukha ng isda. Maliban sa mga mata at bibig, ang mga isdang ito ay bahagi ng kategoryang ornamental o fancy goldfish at nagmula sa Asia, Japan at China. Mula sa ngipin hanggang sa labi ay hindi mo aakalain na isa pala itong isda. Ang mga ganitong katangian ay kadalasang makikita sa mga isda katulad ng triggerfish at sheep's head. Unahin na natin ang mga triggerfish na kilala sa kanilang mga labi na parang mga tao. Isa sa mga kilalang halimbawa ng triggerfish na may ganitong katangian ay ang Picasso triggerfish, kung saan mayroon silang makulay at kakaibang pattern sa kanilang katawan. At ang kanilang mga labi ay makapal at talagang kapansin-pansin dahil sa kanilang porma at anyo. Ang triggerfish ay kilala rin sa kanilang matibay na panga at mga malalakas na ngipin na ginagamit nila upang magbukas ng mga shell at pangalagaan ang kanilang teritoryo. Ang kanilang anyo ay sanhi ng komento at interes ng mga tao, lalo na dahil sa pagkakahawig nito sa mga labi ng tao. Samantala, ang mga sheep's head ay kilala naman sa kanilang ngipin na parang sa tao. Mayroon silang malalaking incisor sa harapan na may anyo na parang mga pangharap ng ngipin ng tao.
Ang mga ngiping ito ay matalim at ginagamit nila sa pagdurog ng mga shellfish. Sa likod naman ng kanilang bibig ay may mga molar teeth na may mga bulges at grooves. Ang mga ngiping ito ay tumutulong sa pagdurog ng pagkain katulad ng shellfish na bahagi ng kanilang dieta. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo din ang bell icon para updated ka sa mga susunod pa nating mga video.